Nahagip ng kamera, Paulo Avelino ipinagluto si Kim Chiu sa bahay nito. Weekends bebe time, mas gusto talaga nito na naroon sa bahay ni Kimmy imbis na gumala-gala pa kung saan-saan. Para rin siguro nakikita ng family kung gaano kaganda ang intensyon. Kaya pala ang lapit na nito sa mga pamangkin ni Kimmy. Sanay na sanay palaging kasama. Ayon nga sa mga komento, "Wow! Ano kaya ang iniluluto ni Papi? Halatang nagpa-practice na para sa future. Huwag na huwag mo nang papakawalan yan, Daddy Paulo Avelino. Mga ganyang babae, iniingatan palagi. Kang pangingitiin yan." Ayon pa sa isang komento, "Manonood talaga ako ng My Love Will Make You Disappear ng KimPau. Tamang-tama sa death anniversary ng father ko. Pagkatapos, manood, diretso sa resto. Ayos, love na love ko talaga ang KimPau. Pinaghandaan ko talaga ang movie nila. Sana kayo na ang forever. Lagi kong dasal yan. Pau and Kimmy, ipagpatuloy niyo lang ang inyong ginagawa at magpakatatag. Hayaan ang mga say ng iba." Ayon pa sa isang komento, "Super happy na siguro si Sir Deo sa heaven. Nakikita niya na kung gaano katagumpay sina Kim Chiu at Paulo Avelino na kanyang ipinaglaban noon. Mas mag-uumapaw pa na saya kung sila na in real life. Solid kung solid, KimPau forever na. Anong senyorito?"